Kaya ang bukol, kahit ipa-opera nyo, pabalik-balik lang. Lilipat lang siya sa parte ng katawan nyo. Katulad ng mga babae, karaniwan yung may bukol sa matres. Familiar kayo sa matres, di ba? Yung kaliwa niyan, Miyerkules dito. Pag umangat, Huwebes. <laughs> Okay, pagka dinala nyo sa ospital yung bukol sa matres, o-operahin kasama yung matres, we called it hysterectomy. Okay? Pagka both, TABSO, total abdominal bilateral hysterectomy. Okay. Natanggalan na ng matres yung babae, tsaka yung bukol. Same patient, bukas makalawa, tutubuan ng bukol sa suso. Sa suso, ha? Sa pag dinala niya sa ospital, tatanggalin namin yung bukol. Pagka yung lump lang, lumpectomy. Pag yung buong suso, mastectomy. Natanggalan ng matres, natanggalan ng suso. Same patient, tutubuan ng bukol sa leeg. Sa pag dinala niyo sa ospital, tatanggalin namin yung <laughs> Hindi ho gano'n ang pagkakasunod-sunod, ha? Pwede mag-umpisa sa breast, tapos sa ovary, tapos sa leeg. Pwede rin mag-umpisa sa leeg, tapos sa breast, tapos sa ovary. Interconnected sila. Isa lang ang pinagmulan, hormonal imbalance. So tanggalin mo yung bukol, may hormonal imbalance, tutubo ulit yung panibagong bukol. Naintindihan nyo?